Doc Benitez! Nasaan yung daddy ko?
Zoe! Ligtas ng daddy mo. Na-transfer na sa room niya, ginagamot na siya. Kaya huwag ka na mag-alala.
Ikaw? Bakit kayo magkasama ng daddy ko, ha? Alam mo bang nag-aagaw buhay yung mommy ko? Tapos magkasama pa kayo? Ha? Bakit?
Zoe, wala kaming ginagawang masama ng daddy mo.
Sinungaling. Pakasinungaling mo. Alam mo pag magkasama kayo ni Daddy, lagi na lang may nangyayaring masama sa kanya. Alam mo kahit kailan salot ka sa buhay namin eh.
Zoe, tama na.
Layuan mo yung daddy ko. Salot ka.
Sabi ng tama na, Zoe!
Nasaan yung daddy ko?
Sasamahan kita.
Tawagan ko lang si
Obeng? Obeng! I'm so glad you're safe. Nag-worry ako sa'yo kanina. Because you looked lifeless. Alam mo, kahit na hindi tayo okay, ayoko pa rin naman na may masamang mangyari sa'yo. Kasi magkapatid tayo. Tayo na lang dalawa ang pamilya ni Papa.
Ate, may ilang bumalik na ako naalala.
Really? I'm so happy, Obeng! So you remember almost everything now?
Hindi lahat, ate. Ang naalala ko lang is, handa ko palang iwanan si Moira para kay Lynette. Ibig sabihin, mahal ko talaga si Lynette.
That's good, Obeng. Subukan mo pang alalahanin ang lahat. Marami pa yan.
As of now, ate, yun pa lang.
It's okay. Huwag na nating pilitin. Baka makasama pa yan sa'yo ngayon. But I'm so glad you're here in Eastridge. Hopefully, the environment here and with Lynette's presence, mas maalala mo pa lahat-lahat ng mga lost memories mo. Lalong-lalo na yung mga memories mo tungkol sa masamang ugali ng asawa mo.
Ate, I'm sorry. Pero these past few days, nakita ko na na parang iba yung pinapakita sa akin ni Moira sa pinapakita niya sa ibang tao. Parang hindi siya totoong mabait. Parang fake na fake.
Hallelujah, Ubeng! Gising ka na talaga. Ayan, ngayon gising ka na, huwag ka nang pipikit, ha? Sikapin mong hanapin ang katotohanan. And I'm sure in time, ikaw din mismong makatatanggal ng maskara ng asawa mo. At nang makita mo yung ugali niyang masama. And in time, mas marirealize mo na mas deserve mo sina Lynette at Annalyn. At iwan mo na yung mag-ina mong pekeng kabaitan.
Ate, mahal na mahal ko yung pamilya ko. Lalo na si Zoe, kaya hindi ko magagawa yan.
Isa pa yung anak mo. Bruha din ang ugali niyan. Wala siya sa kalingkingan ni Annalyn.
Ate, please. Huwag mo naman pagsalitaan si Zoe ng ganyan. Mabait siya. She's been a good daughter.
Okay, fine. Pero ano kaya magiging reaction ni Moira kapag nalaman niyang naalala mo na na handa ka nang iwan sana siya?